What's up sa inyo mga katrip? Kamusta na naman kayo mga katrip? Nandito na naman tayo sa isang vlog na kung saan nandito tayo sa kalsada mga katrip, no? Kita nyo yan, no? Yung bata na yan, no? Bata ng am- anak anak ng ama, anak ng ama niya yan. Dito tayo ngayon sa kuan mga kapatid, sa daanan ng Lapuz, yan, no? Medyo umuulan ngayon. At uh, nandito tayo nag uh, pasilong sa munting uh, tricycle natin, oh. Yan, ito yung daanan ng Lapuz, oh. Ito yung highway ng Lapuz papunta doon mga katrip. Doon, doon, doon. Diyan yung stopover ng jeep na Lapuz mga katrip, oh. Kung makikita nyo yan, yan. Maraming mga tricycle, mga padyak, di padyak, mga dumadaan dito mga katrip na mga sasakyan kasi may lagusan yan dyan. Paka, kung diretsuhin mo yan, may lagusan yan papunta ng distrito ng La Paz. Mga katrip, mga kababayan natin yung gusto mo pumunta dito. So ito po yan, oh, yung Lapuz. Makikita nyo, yan yung Palawan, no? Palawan Pawn Shop mga katrip. Yan, oh. At ito sa likuran ko, ang eskwelahan ng elementary. Yan, oh. Yan ang sa high school nandoon, doon doon pa sa dulo mga katrip yan. So yan, no? Ang uh, ito yung area ng uh, Barangay Jalandoni, Lapuz mga katrip. So kung doon ka naman liliko sa right, yun naman yung Barangay Don Esteban mga katrip. So ngayon, Sabado ng hapon, uh, magagabi na. So maraming mamayang mga tao umuwi. So medyo traffic na nandun, doon banda. Pasulod, no? Papasok ng uh, Barangay Don Esteban mga katrip. So yan, no? Yung Lapuz na jeep. Yan. Sa crossing lang yan mag-stop over yung Lapuz ng jeep mga kapatid. Doon. Doon, doon. Sa harap lang yan ng Jalandoni High School. Uh, Lapuz. Ito yung ano, malawak yung daanan. Magka magkakasya yung dalawang truck. Mga ka-trip yan, no? Doon banda naman yung Barangay Libertad, Lapuz. Mga ka-trip, yan.
Kung doon ka pupunta paliko. Kung liliko ka doon, kung doon banda, pa Barrio Obrero yun. Norte, Barrio Obrero. Kung doon naman banda, pa City proper na po. Kung doon, doon, doon banda, yan liliko. Crossing yan eh. Yan kung makikita nyo, maraming mga yan, crossing yan. Yung pupuntang truck na yan, yan palapos papuntang Barrio Obrero yan, Mansaya at Lubok. <coughs> Ano, yung pumasok ng mga tricycle, single na motor, mga katrip. Yan yung uh, lugar talaga ng Lapuz. Medyo payapa rin mga katrip, no? So ito yung malawak na eskwelahan ng elementary at ito po yon ang ginagawa ngayon, yung elementary school, no, na building. Pero malawak yan sa loob mga katrip. At uh, yan po ang ating uh, pag uh, salamat po sa panonood ng ating uh, palabas mga katrip. So God bless. Don't forget to subscribe.